Usa ka tulunghaan sa Digos City, Davao del Sur gireklamo tungod sobra gatos ka mga estudyante dili kuno makapaso tungod na bagsak sa mock board examination. Ani ang report. Gisulong sa mga ginikanan ng University of Mindanao Digos City Campus aron klarohon ug mapangitaan og remedyo ang ilang mga anak na dili kuno makapaso sa graduation ceremony karong April 16. Sa gatusan nga mitake sa mock board exam sa eskwelahan sa nagkadaiyang kurso, gatusan ang nabagsak, busa dili kuno sila papasuhon.
Dili sila i-prohibit sa pagpaso tungod lang anang mock board. Kay ang tanan nga academic requirements napasaran nila except aning ilahang mock board.
Nakabayad naman kuno sila sa tanang bayronon sa graduation. Nakasulisit na usab sa yearbook. Busa panghilaot nila nga matagan og pamaagi.
Humana gasto man na tanan. Naay resibo na tanan among ikuan sa mong sa solicitation, sa gasto namo sa kuan namo nagbayad mi, naay resibo na tanan. So kato sila wala na to si pulos og ginada kung i-impose na nila.
Ang estudyanteng itago nato sa pangalan nga Pearl, emosyonal nga mipadayag sa iyang gibati. Tungod lang sa pagkabagsak sa mock board examination, maguba tanan ang iyang plano.
Standby jud mi pero dili jud siya pwede, sir. Okay lang jud sa mo kung papasuhon mi nila karon nya by next month ila ming i-review review pa sa mock board, sir, kay dili magud ang mock board ang basihan ani sa pagpaso, sir. Dili jud ang mock board, sir. The other school gani na sila mock board, pero nganong always man sila naga pa-take para lang makapas ang student o paso man lagi sila tanan, nganong diri lang na school, nganong ing-ana ang ila ang kuan, sir?
Duha ka butang ang gusto mahitabo karon sa mga ginikanan og mga estudyante. Una, papasuhon sila. Dayon mag-review na sila alang sa retake sa mock board examination. Ikaduha, buot nilang maamendahan ang maong polisiya sa UM labot mock board exam. Busa, duna sila'y petition paper nga ginapapirmahan sa mga ginikanan sa maong tulunghaan.
Amendment sa ilang practice nila nga kanang lang kuan mock board. Kay wala man gyud na siya dito sa prospectus nga gibutang. So kay wala sa prospectus, not necessarily nga kana i-impose nila ng inana.
Kana ba yang mga billboards nila diha ang gibutang mga top notchers are not only passers of mock board but tinuod gyud nga board. Kay ang determining factor nga ang tao, no, makapasar o madawat gyud sa mga any office or any institution, government institution or private institution, kana gyung licensure, kana gyung nakapasar ka sa board exam.
Gisulayan namo og kuha ang kabahin sa management sa UM Digos City. Apan wala pa sila mihatag silang kabahin kay ongoing pa ang dialogo sa matag kampo. Sa kanunay, abli ang One Mindanao sa kabahin og stand sa maong tulungaan. Labot polisiya sa mock board examination.
Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Real Sorroche para sa One Mindanao.